Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, bistado ang isang pabrika sa Bulacan na may mga nagtatrabahong Chinese national kahit undocumented umano o tourist visa lang ang hawak.
Halos 80 Chino ang dinala sa NBI kanina, kabilang ang 6 na opisyal ng kumpanya. Saksi live si Jamie Santos. Jamie?
Pia, Atom, nasa kustodiya ngayon ng National Bureau of Investigation ang ilang Chinese national matapos matuklasang walang kaukulang dokumento ang mga ito para magtrabaho sa bansa. Sakay ng bus, dinala sa NBI headquarters sa Quezon City ang 79 na Chinese nationals mula sa Bulacan kanina. 36 sa mga ito undocumented umano, habang 23 naman tourist visa ang hawak. Inaresto sila matapos makatanggap ng intelligence report ang NBI Bulacan District Office ng impormasyon ng isang kumpanya sa Bulacan na may mga empleyadong foreign national. Katuwang ang Presidential Anti-Organized Crime Commission at Bureau of Immigration, pinuntahan ng NBI ang factory sa Barangay Santo Cristo, San Jose del Monte. Karamihan sa nagtatrabaho roon, Chinese nationals. Ang kumpanya kung saan nagtatrabaho ang Chinese nationals, gumagawa umano ng water pipe para sa isang water concessionaire. Ayon sa empleyado ng kumpanya, may mga kakulangang dokumento ang ilan habang ang iba ay pinoproseso pa.
We have some person have the legal working permit, and some we are still in the progress of applying for the permit, and some they don't have the just sending their documents and passport to the third party.
Nakakaalarma, una, maaaring itong corporation ay legitimate corporation. But then, they are employing Chinese people na pwede naman ang Pilipino. So, nape-prejudice ang ating mga Pilipino kasi isa sa reason bakit pwedeng mag-employ ng foreigner ay pagka hindi kaya ng Filipino skill. No? But then, nakita namin, gumagawa lang ng mga malalaking pipe, ay bakit naman kailangan foreigner pa?
Kasamang nahuli ang 6 na opisyal ng kumpanya. Ayon sa NBI, tiyak na mananagot ang kumpanyang nag-hire sa mga ito. Makikipag-ugnayan ng NBI sa immigration para sa isasagawang investigasyon kung paano nakarating sa Pilipinas ang mga dayuhan.
They will be held answerable. Hindi humihinto ang ating mga operatiba sa pagmamanman ng ganitong mga klaseng kumpanya.
Kasi sila mga
Undocumented sa Pilipinas, yung possibility na traffic sila is pwede.
Pia Atom, sa tanggapan muna ng NBI mananatili ang mga nahuling Chinese national para maproseso. At live mula rito sa Quezon City para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Sa halagang 25,000 pesos, inaalok umano online ng isang kumadrona ang isang sanggol na 6 na araw pa lamang. Ayon sa NBI, hindi lang ang arestadong kumadrona ang mananagot, kundi pati ang ina ng sanggol. Saksi si John Consulta.
Nasa kote ng NBI Human Trafficking Division sa Muntinlupa ang isang kumadronang bitbit pa ang ibinebenta niyang sanggol.
NBI po kami. Nasa NBI ah. Ay, baby sir.
Sinubukan pang magpaliwanag ng kumadrona pero ibinigay rin niya sa NBI ang baby.
Oo, ganito na sir.
Mabilis na umaksyon ng NBI nang makatanggap ng impormasyon mula sa cyber tip ng Department of Justice ukol sa pagbebenta ng suspect online ng kakasilang pa lang na sanggol.
Siya ay nag-aalok sa Facebook to sell a baby. Yung baby ay 6 days old and is offering to sell the baby for 25,000.
Ayon sa NBI, nag-alok pa raw ang kumadrona ng paraan para palabasing lehitimo magulang ang kanyang mga pagbebentahan ng sanggol.
Nung tinanong namin kung paano yung process, doon niya sinabi na siya na yung pipirma sa birth certificate dahil siya ay yung kumadrona at siya na rin yung magpaparegister. So, mapapangalan na yung bata doon sa amin na mag-aampon.
Giit ng suspect.
May baby na iniwan sa akin, gusto kong ipaampun. Wala naman po akong alam na hindi yan na pala babalikan. Eh kaso po yung mga ginastos ko, need ko na po talaga dahil wala naman po akong ibang kinukuha ng income. Ginastos ko po talaga yung sa bata, yung kinukuha ko.
Dagdag pa niya, sinabi raw ng ina na ayaw nito sa bata. Hindi rin daw niya alam ang pangalan at address ng ina.
Hinahanap po namin yung nanay. Kung mapapatunayan na inabandon na niya yung bata, ay maaari po rin namin kasuhan yung nanay ng child abuse for abandonment and neglect. Ang subject ay kinasuhan namin ng Special Protection of Children Against Child Abuse and Exploitation, Cybercrime Prevention Act at Human Trafficking.
Sa investigasyon ng NBI, maraming bentahan online ng mga sanggol na ipinapalabas na adoption pero hindi ito dumadaan sa tamang proseso. Ayon sa DSWD, kung nais ipaampon ang isang bata, Pwede itong idulog sa kanila. Tinitrace nila ang pamilya ng bata at kung makitang hindi nila kayang alagaan ang bata, handa ang kagawaran na alagaan ito at hanapan ng mag-aampon. Nauna nang nanawagan ng DSWD sa publiko na i-report ang mga Facebook page na nagbebenta ng mga sanggol. Ang pagbebenta ng mga sanggol ay labag sa Anti-Trafficking in Persons Act. Maaaring parusahan ng mula 12 taon hanggang habang buhay na pagkakakulong at multa na aabot sa 5 milyong piso ang mapapatunayang lumabag dito. Ayon sa National Authority for Child Care, mula sa mahigit 20, 7 Facebook groups na lang na sangkot sa illegal na bentahan ng mga sanggol ang aktibo sa ngayon.
Wala pong bata ang dapat mawalay sa kanyang mga magulang at pamilya. Karapatan po ng bawat bata ang mahalin.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Nagpaliwanag ang driver na nag-viral matapos siyang mag-counterflow sa isang flyover sa Bacolod City. Ang driver, retiradong pulis. Saksi, si Adrian Prietos ng GMA Regional TV.
Sa viral videong ito na in-upload ng isang driver, makikita ang pag-counterflow ng sasakyan sa Magsaysay Flyover sa Bacolod City. Natukoy ng Bacolod Traffic Authority na isang retired na pulis ang driver na hindi residente ng Bacolod City. Papunta sana siya sa bayan ng EB Magalona.
Retired from out of town. Mula na yung barko to protect his identity. Kay let's be fair, tanan man kita gasala. So let's not judge him.
Nagpaliwanag naman daw agad ang retired police na kinailangan niyang mag-overtake dahil naiihi na daw siya.
Ang hambal ya is nga he's diabetic and feeling niya nga hindi na siya kalabot. So amo to nga ginhimo ito. So wala man siya nag-deny.
Sa kabila ng kanyang paliwanag, binigyan pa rin siya ng ticket dahil sa paglabag sa traffic signs at reckless driving. Nalagay kasi sa panganib ang ibang driver dahil sa kanyang ginawa. Tinutukoy pa ng bitaw ang driver ng SUV na nag-counterflow rin sa harap ng sasakyan ng retired police.
Nag-cross siya sa double solid line the last minute na. And then nautod ang video. So wala ko kabalo basi nagbalik siya.
Para sa GMA Integrated News, ako si Irene Prietos ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Itinanggi ni Vice President Sara Duterte na may kinalaman si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagbibitiw niya bilang Education Secretary.
Wala naman din kinalaman si First Lady sa trabaho namin ni Pangulong Marcos. Okay naman yung relationship namin ni President Marcos. Ano siya eh, merong personal sa aming dalawa ni President Marcos which stems from yung napag-usapan namin bago ako pumayag na tumakbong Vice President. Meron siyang sa trabaho at meron siyang sa bayan.
Dagdag pa ng bise, wala na siyang balak tumanggap ng ibang posisyon sa gabinete ni Pangulong Marcos. Kaugnay naman sa midterm elections, hindi pa raw masagot ng bise kung sino ang kanyang susuportahan. Pareho na raw niyang natanggihan sina Pangulong Marcos at amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kanina ay formal nang ipinasa ng Vice Presidente kay bagong DepEd Secretary Sonny Angara ang pamumuno sa Department of Education.
Tatlong sospek sa pangha-hack ng mga sensitibong impormasyon kaugnay sa West Philippine Sea, timbog sa magkakahiwalay na operasyon ng NBI. Kasama sa mga nadakip ang leader umano ng BloodSec Hackers Group at isang taga-Philippine Navy na bantay pa ng Navy Cybersecurity. Humingi ng tawad ang sospek na tiniyak ng Navy na mananagot. Palalakasin din daw ng hukbong pandagat ang kanilang cybersecurity. Pinoy health at skilled workers kailangan sa Singapore at Saudi Arabia ayon sa Department of Migrant Workers. Prioridad daw sa Singapore na punan ang kakulangan nila sa mga nurse. Habang sa Saudi, bukod sa healthcare workers, may pangangailangan din sila sa construction para sa kanilang mga mega project. Nakatakda naman daw magsagawa ng review ang Pilipinas at Saudi sa kanilang bilateral labor agreement bago nila ito i-renew. MMDA magde-deploy ng mga tauhang aalalay sa mga person with disability na sasakay o daraan sa Philam Station ng EDSA Busway. Pinag-iisipan ding maglagay ng pulley para sa wheelchair na pwede rin sa mga nagbibisikleta. Tugon nila ito sa mga batiko sa disenyo ng rampa sa estasyon na ayon sa MMDA ay hindi perpekto ngunit hindi mali. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Ipinasilip ang bagon na gagamitin oras na makumpleto ang North-South Commuter Railway Project. Ang mga bagong tren kahalintulad daw ng ginagamit sa Japan. Pero sabi ng Transportation Department, magiging abot kaya ang pamasahe. Saksi si Joseph Morong.
Mabilis, maaliwalas at high-tech. Ganyan ang mararanasan ng mga sasakay sa tren ng North-South Commuter Railway Project o NSCR. Bago ang mga tren at mala-abroad ang feels. Tila nasampulan na nga ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang pagpapatakbo nito sa pamamagitan ng train simulator. Ang mga tren tulad nito ang gagamitin sa NSCR kapag gumagana na yung linya na yon. Katulad ito ng mga tren na ginagamit sa Japan. Sa ngayon, ayon sa DOTR, pinag-aaralan pa kung magkano ang magiging pamasahe pero hindi daw ito lalayo sa pamasahe sa MRT at LRT.
Will make this affordable. No? For sure, this will be at least at par with the fares of buses and jeepneys. No? Right now, the present fares of MRT1, MRT, LRT, LRT1, LRT2, and MRT3 are cheaper than regular bus and jeep fares. No?
May lampas 51 train sets para sa mga commuters sa buong linya ng NSCR at may dedicated na 7 train sets na express na babiyahe diretso pa Clark International Airport sa Pampanga mula sa istasyon nito sa Buendia at Alabang. Ang biyahe, 40 minutes lamang. Ang buong NSCR tumatakbo mula Calamba hanggang Clark, pero ayon sa Department of Transportation, mauunang maging operational ang West Valenzuela hanggang Clark na bahagi nito sa unang bahagi ng taong 2028. 95% ng gawa ang Balagtas Station sa Bulacan, pinakamaagang matatapos sa lampas 30 mga istasyon ng NSCR. Malawak ang istasyon at may mga elevators. Environment-friendly din ang mga bubong nito dahil maliwanag at hindi gaanong nangangailangan ng maraming ilaw tuwing araw. Sa Clark, 80% ng tapos ang istasyon, katabi mismo ng Clark International Airport. Pero kung ang buong proyekto ng NSCR ang tatanungin, 40% pa lamang ang tapos na. Ang bahagi ng NSCR sa Metro Manila mula Valenzuela hanggang Sucat sa Parañaque, nagkakaroon ng hamon sa mga right-of-way.
Dadaan ho tayo sa Buendia, sa EDSA, so medyo, and then we will have to relocate 13,000 informal settlers from Manila to Calamba.
Kaya sa taon 2031 pa raw matatapos ang buong proyekto. Oras na maging operational na ang proyekto, lampas 10,000 trabaho ang maibibigay nito na sasanayin sa ilalim ng Philippine Railway Institute. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Hinarana at isinayaw ang natatanging dalaga ng Batangas City.
At ang nakatatakam at malinamnam na clamshells o kagu ng Pamplona, Cagayan. Ginawa ng iba't ibang putahe. Makibiyaheng saksi kay Chris Zuniga ng GMA Regional TV.
Sa kanilang first ever Kagu Festival sa Pamplona, Cagayan. Angat na angat ang sarap ng malalaking clam shells. Sama-sama ang 18 barangay ng Pamplona sa pag-iihaw ng shells o kagu para ipagmalaki ang kanilang produkto.
Ang kagko ay isang produkto sa Pamplona na hindi na po nawawala o available po whole year o anong panahon. Lalo na sa mga coastal areas na barangay.
Matitikman din sa fiesta ang ilang kagu recipes gaya ng kagu pizza, kagu shawarma at creamy kagu carbonara. Para mas makilala pa ang produkto, layunin ng LGU na paramihin pa ang kanilang kagu sanctuaries at pagdevelop ng iba pang recipes nito.
Uso pa ba ang harana? Para sa mga Batanggenyo, oo. Pero hindi yan ang usual harana na alam nating lahat. Ang Harana at Putungan 2024 ay ang pag-aalay ng kanta at pagpuputong ng korona sa hinirang na natatanging dalaga ng Batangas City LGU. Dito na rin formal siyang ipapakilala sa publiko. Ngayon 2024, si Priscilla Ashley Alcaraz Diaz ang napiling dalaga.
Our homage to the Miss Foundation Day this year, si Miss Ashley Diaz, who is a Batangueña, and we feel that we selected her because she embodies the values that Batangueña must have.
Binusog ng harana si Ashley. Naganap din ang tradisyonal na sayaw na baile. Tiniyak ng Batangas LGU na ipagpapatuloy nila ang ganitong klase ng mga tradisyon para hindi ito makalimutan ng mga susunod na henerasyon. Para sa GMA Integrated News, ako si Chris Zuniga ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Balot na makapal na usok ang 14 na palapag na mall na ito sa China. Sa tindi ng apoy at usok, may ilang natrap sa bubong ng gusali at doon na nasagip. 75 ang nailigtas.
Sa kasamaang palad, 16 ang nasawi. Inabot ng 10 oras ang pag-apula sa apoy. Sa paunang investigasyon, sumiklab ang apoy sa gitna ng construction, pero inaalam pa ang naging mitya nito. Inaalam din ang halaga ng pinsala.
Nangangalahati na ang 2024 pero kaliwat kanan pa rin ang projects ni Alden Richards.
Kabilang dyan ang kanyang upcoming film na Hello, Love, Again.
Kwento ni Alden, handa na siya sa kanyang 3-week shoot sa Canada. Makakasama ng aktor sa shoot si Kathryn Bernardo.
At sa nalalapit nilang trip, napag-usapan na raw nila ni Kathryn ang mga maaari nilang gawin sa kanilang spare time.
May mga restaurants na parang gusto kaming itry and at the same time mga, of course, maganda kasi dun sa area na yun eh. So, syempre on our free days, syempre kasama yung ibang cast, we might go there. Food trip, food trip, masarap kumain.
Ready for public service ang isang pusa sa Cebu.
Animoy mini-empleyado siya sa munisipyo.
Meet Amicus, ang office pet ng ilang empleyado sa Mandaue City Hall. Naka-mini employee ID pa siya habang naglilibot sa iba't ibang opisina.
Di lang naman daw siya tagatanggap ng merienda, nagdadala rin siya ng good vibes sa mga katrabaho. Tila nare-relax daw ang mga empleyado tuwing nakikita si Amicus.
Isdang pang-dessert? Aba, eh, gawa po yan sa Catanduanes.
Sa Pangasinan naman, ginawang fashionable ang gulay. Ating saksihan. Pinagdikit-dikit na butil ng munggo, mga asul na bulaklak, tali ng sitaw at mga bunga at dahon ng malunggay. Pag pinagsama-sama, tada! End product, ang munggown. 1 year old pa lang pero setting the trend na si Gerl Alisa Carino. Suot ang munggo gown. Keeping with the theme pa yan ngayong Nutrition Month.
Pagsusuporta lang namin sa nutrition. Kasi paalala lang po na ano, para lalong kumain ng gulay.
Di lang yan for the looks dahil sabi ng kanyang mommy Jennifer, mahilig kumain ng sitaw si Gerl at maaga ring naturuan na gulay is life. Ang pagiging healthy, laging in style. At kahit nagpapaka-healthy, get what you deserve. Dessert. Swak dyan ang nilevel up na ice cream sa Virac, Catanduanes. Talagang mahuhook ka dahil ang main ingredient dito, ang isdang turay. Is that true? Di lang pang sweet treat dahil ginagawa rin itong bottled na sardinas. Mga proyekto yan ni Professor Monet Tugay sa Catanduanes State University na itinuro rin niya sa ilang residente. Bukod sa pwedeng pandagdag sa kita, layunin ng proyekto na hindi masayang ang isdang turay sa tuwing nagkakaroon ng oversupply.
Yung turay sardines po, safe na safe siyang kainin. So, aside sa mataas siya sa proteins, meron din siyang iron, calcium, and iba pang minerals na nakukuha sa buto ng isda.
It's yummy eh.
Isda yummy.
<laughs> Salamat mga kapuso sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.